Woo! Pasko na mga kaibigan. Welcome back sa aking YouTube channel. Proceed na tayo sa ating video mga kaibigan. Ayan, naka-charge yung cellphone ko. So ito yung kanina, 2:24 ng tanghali. Okay. At yung battery pack ko na yan, 14 volts. Yan, nagre-recharge siya. Naka-blue means nagre-recharge kasi trick na trick yung araw niyan mga kaibigan. Ayan. Check natin yung isa, 67%. Naka-charge lang to. Yung isa kong reserva na battery pack na 18650 battery pack. Ayan mga kaibigan, dito naman tayo. So nag-stop charging na siya kasi nakapula yung aking stepdown converter. So naiwanan niya ng 13.8 kasi medyo kumilimlim yung araw, no? Nakubera ng ulap. Kaya hala, talagang ganyan ang buhay na nagsosolar. <laughs> Lugi ang solar generator natin pag ganito yung condition talaga. So yung kaninang cellphone, mga napuno na, pati itong pinangre-record ko napuno na rin. So okay na yan. Ang oras pala ay 3:53. So mag alas 4 to. So wala na talaga yan. Patay na ang peak power natin dito mga kaibigan. Ayan, no? 13.8. So wala pang ibang nakasaksak bukod sa electric fan. Pakita ko lang sa inyo mga kaibigan. Papatayin ko at bubuksan. Ayan. Oras na para sa AC charging. Ayan. So simula 4, alas 4 hanggang alas 6. So titignan ko. Check natin kung mabilis kasi ano tayo, 5 amps tong power supply ko. So ayan, suksok lang na maigi. You know. Yan, nagcha-charge na siya. So orasan natin to mga kaibigan, no? Tapos mamayang gabi, tignan natin. Ayan, mag alas 4. Ayan, update ko na lang kayo mamaya mga kaibigan.
So ito mga kaibigan, pagkatapos nung maghapon na pag-recharge tsaka pag-discharge, itatry ko naman to sa ilaw kasi may tira pa naman to. Tsaka nag-charge ako sa charger, diba? Gumamit ako ng AC. Kaya ngayon test ko naman to sa 5 watts na LED light. Kasi itong 5 watts na LED light, napakaliwanag nito. Parang hindi nga 10 watts eh. Pero subukan pa rin natin. Kasi itong battery to, medyo mababa yung kanyang watt hour o yung capacity. Kasi ang capacity lang nito sa 5,000 milliampere na kada isa, nasa ano lang, nasa 128 watt hours lang. Hindi katulad nung isa kong gawa, yung naibenta ko, mas malaki, 152 watt hours yun. Dito naman sa clip na to mga kaibigan, dinouble check ko yung battery pack ko kung ilang voltage na yung na-drop niya simula nung alas 6 ng gabi. Ayan. Ayan mga kaibigan, 12.8 volts siya. So ayan, mag alas 11 na lang siya ng gabi. So tignan ko pa to hanggang umaga. Pag meron kayong ganitong klaseng setup mga kaibigan, lalo na kung dalawang pares lang ng 32,650 na lithium ion phosphate. So gamitan nyo lang siya ng maliit na load. So mga cellphone, yung mga DC pa na mabababa ang load, tapos ay wattage pala, <laughs> sorry, wattage pa. So maliliit din na watts na LED light. Kasi itong 5 watts medyo mahina pero madalas malakas din humigop din. Maliit lang kasi yung setup ko, dadagdagan ko pa yung battery niyan. So dito nakakatipid na rin kasi nag-AC charger lang ako, ilang oras lang yun, mga 3 oras. So araw-araw ganun. Malaking tipid din kasi di ko naman ginagamit masyado yung LED light eh. Pinapatay ko rin. Tapos yung DC fan ganun din, pinapatay ko. Ito nga pala yung reserva kong baterya. Gagawan ko rin ng review yan. So dito muna tayo sa lithium ion phosphate. Kasi maganda tong battery na to mga kaibigan eh.
Ang ginagawa ko rito mga kaibigan is inaabangan ko yung araw na lumitaw para makapag-recharge na ako sa lithium ion phosphate. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, buhay na buhay pa yung aking battery pack na lithium ion phosphate. Ayan, may tira pa siyang ano yan, 12.5. Tapos nire-recharge ko na rin yung power bank para pang backup ko mamaya pag nire-recharge ko yan. Tapos may naka-charge din akong cellphone. So itong cellphone na itim nakikicharge lang. <laughs> Shout out dun sa nakikicharge. <laughs> Ayan. So hihintayin ko na lang malobat talaga. This time naman mga kaibigan, hindi ko na hinintay na malobat kasi matagal siya malobat kung mga load mo lang is cellphone, tapos LED light, DC fan, yung mga maliliit lang na kumonsume ng wattage, okay na okay. So matagal siya. Wala akong ginamit na inverter. Yan, nakabilad na siya. Kung ito yung ginagamit kong dc-dc converter. Yan, 5 watts yan. Ay, 5 watts, 5 amps yan mga kaibigan. Maganda to mga kaibigan. Ito yung ni-recommended ko sa inyo mga kaibigan na bilhin nyo kaysa doon sa PWM. Kasi ito maganda to, mabilis siya mag-recharge ng mga battery pack. Kung maalala nyo to mga kaibigan, yan, tsaka itong power station na ginawa ko. Silang dalawa ay binenta ko lamang ng 4,000. Yan, tapos bumili ulit ako ng bagong battery set. Ito na naman yung kalaban natin mga kaibigan. Hello muna kayo sa aso ko. <laughs> So yan oh, makulimlim na naman siya. Takip na takip. So buong buo yung ulap. Nahirapan na naman mag-charge yung aking battery pack mga kaibigan. Yan o, dyan siya nakapwesto kapag umaga, nasa tapat ko lang. Ito yung wire papunta dun sa solar. So yan, wala nang ibang nakakabit dyan mga kaibigan. O, ito yung stepdown converter natin. O, gamit na gamit na. Nakaset yan para rito. Tapos pwede ko naman baguhin para maging 16.8 para doon naman sa 18650 na battery pack. Nagcha-charge siya. Ganito yung sinasabi ko mga kaibigan. Kaya mas maganda yung ganito dc-dc converter kaysa doon sa PWM.
O kaya bili kayo ng MPPT solar charge controller. Kaso nga lang malaki yun mga kaibigan. Kung ganitong setup natin, yung maliliit lang, so dc-dc converter, okay na okay na yan kasi compact tayo eh, diba? Pag magta-travel. Ayan o.
Kaibigan, nandito na ako sa aking guard house. Eh, makulimlim pa rin pero ito, nilipat ko na siya dito kasi yung araw mga kaibigan is nasa taas ko na. Kaya nag-charge siya, naka-blue eh. Subukan natin ito buksan mga kaibigan. Ayan, 13.2 mga kaibigan. So tumataas siya. Ito yung sinasabi kong 8650 na 16.8 volts na battery pack. Yan. Useful na useful to. Back up ko yan pag nagcha-charge to. Siyempre, hindi ko na napapakialaman to kasi ito lang yung ano, nagcha-charge. Ito naman ginagamit ko. Mamaya naman, ito gagamitin ko. Ito naman ipo-full charge ko. Yan. So, bali naisabay ko na siya dito sa video na to. Pero may separate tong video para ma-review ko yung sarili kong gawa. Ito yung charge ng battery pack na to. Ito yung charge ng power bank. So, malapit pa itong mapuno mga kaibigan. Yan. Ito. So, maayos na yung aking paligid mga kaibigan. Maluwag-luwag na oh, yung pagsusulatan ko rito. Nilipat ko na kasi ito dito mga kaibigan. Wala namang kukuha niyan dyan. Kahit na. <laughs> Wala namang kukuha niyan eh. Ayan, yung lutuan, itong ilaw. Yung ilaw na yan mga kaibigan is charge ko doon sa inverter natin. Buhay na buhay pa yan. Tibay mga kaibigan. Walang pagsisisi. <laughs>
Malas lang kasi ngayon mga kaibigan. Ito umaambon-ambon tsaka makulimlim. Wala masyadong liwanag na nasasagap yung solar panel. Kaya ayan, AC charging muna ako. So konting oras lang naman siguro para lumiwanag ulit yung sinag ng araw. So kahit sa konting oras na yun, eh, makatulong yung AC natin. Eh, syempre mapo-full charge naman talaga to ng AC eh. So sana umaraw para mabunot na natin tong AC at mag solar charging na lang ako, diba? So ito yung oras mga kaibigan, no? Mag-alauna yan. Peak hour pero wala tayong magagawa eh. Talagang umuulan-ulan.
Ngayon ay medyo lumiwanag mga kaibigan. So iset ko lang yung dc-dc converter. I-double check ko lang kasi alam ko naman nasa 14.8 eh. Okay, wait lang. Yung meter ko kasi nito wala na eh, pasira na o sira na, lobat lang. Pag ganito, kailangan ko na palitan yung baterya na ito kasi hindi natatagal. Nagloloko na eh, baka magkamali pa ako. Ayan, naset na siya sa 14.8 para hindi siya mabigla. Kanina kasi 14.7, medyo mababa. Pwede rin yun pero dapat mataas yung current. Eh, solar panel ko mababa lang, 20 watts lang. So, kailangan nandun siya sa tama para makapagkarga siya ng maayos. Ayan na. Yan, binubunot ko yung charger. Yan, nabunot na pati electric fan. Electric fan lang yung ginagamit ko rito. Medyo tumaas din yung karga ng aking battery kasi dahil sa AC charger. Ngayon mga kaibigan, pakita ko lang ulit to kung saan ko nabili yung dc-dc converter. Ayan, para may idea kayo. Tapos puntahan nyo na lang to sa Shopee. Dapat sale kung bibili kayo. Marahil yung mga tanong nyo mga kaibigan kung para saan ba tong video to. So sasagutin ko yan yung mga nasa isip nyo. So ang video na to ay tumutukoy sa kung paano kung makulimlim, maulan, eh makakapag-charge kaya. So sa akin mga kaibigan, nakita nyo naman sa video is alanganin, 50-50. So nakakapag-recharge lang ako ng battery pack kapag matingkad yung araw, tapos pag wala, maulan, no choice tayo kundi AC. So kailangan natin dagdagan ng ating mga solar panel kasi naka dc-dc converter. So nasa 84% naman yung accuracy o efficiency nun. So magdagdag na lang po tayo ng solar panel, ganun na lang yun. So dito ko na tatapusin ang video.